Yelo.
Ilan?
Salam.
Good morning. Aga-aga. Pagising pa lang, ayan, may bumili na ng yelo. Tingnan natin kung ano almusal natin. Wala tayong tubig. Kilos-kilos na at tayo ay buboto. Araw ngayon ng botohan. Bumoto na ba ang lahat? Ito ang iyong kasuki, kagigising lang. Di pa nakapag-almusal. Magkakape muna ako. Layo na ng painitan ko ng tubig. Saing tayo. Wala na. Kunti na lang yung kanin. Ayan yung aming ulam, pansit. Bumili yung anak ko, pansit at saka chapsoy. Luto na lang yung binili namin para hindi na magluto. Ayan, ito na lang yung ulamin ko, pansit. With kape, dahil tayo ay kape is life. Kain tayo! Tsinelas. Si ate umiiwas. Buboto na ang mga person. Bibilisan mo!
Kasama buong family. Buong family kasama. Yari kayo ngayon. Kita na kayo, kita na kayo. Kuya. Oh. <laughs> Hindi kasi kayo makita. Ala. <laughs> Ang lalayo nyo kasi. Pati si Poyos ang layo, ayun oh. Sama-sama ang family. <laughs> Kulang ng isa. <laughs> Kulang ng isa, wala si Papa. Ay si Kuya. Naguna-una kasi si Kuya eh. Saan ako pa? Pa! Grabe init. Wala akong dalang payong. Huli na kami. Ang dami pa rin tao. Katapos magbotohan, kain. Chowking daw kami, sabi ng mga Junakis ko. Sagot nila.
Yun oh. Kasi sinasabi ng pansit oh, kanton.
<laughs> Pans pansit canton daw sabi ni Papa.
Ay, panggas.
Oo.
Ano to? Amoy-amoy lang natin.
Ayan lang daw yung kakainin mo.
Eh,
Wala na. Wala, puro, puro ano lang yan.
pumunta pa tayo rito.
Puro sauce. Wala ka ng ibang ano, yan lang.
Amoy-amoy lang.
Naku, hindi kaya na ng kamay. Hindi kaya ng kamay. Ayan na, ayan na yung order namin. Order nila.
May
<laughs> Teka, Papa, ibalik mo muna.
Ay, sabi mo na si girl.
Sabi ko, wait lang eh.
Hindi ganyan.
Go. Oh, yummy. May pansit kanto nakaperanggot. <laughs> Ito ang mas masarap. Ito ang mas masarap, yung halo-halo. Ba't yung sa akin medyo sunog? <laughs>
Kasi ano?